We gotta do the obby. What are y'all doing? Wait, how are you climbing that? Are you cheating? Bro, don't worry about it.
Yan, hinog. Ito may papabigay ko, nakalimutan. Tapos nakapamigay na tayo sa kapitbahay. Yan. Meron din. You know, pinuputol na ng aking anak. Aking anak tagaputol. Oh. Siyempre, nagbibidyo-video muna ko yung bao. Yan ang nabili ko sa Tanay.
Sana eh, ano to, tatalay mo.
Sige. Tingnan natin kung hinog. Pag hindi, itapon natin kung hindi hinog.
Wag. Sayang Gulay.
Sayang yan. No, gulayan, magulay pa ba yan?
Gulay pa to.
Mami, di ba yung baby bawal niyan? Di ba?
Pwede to, fruits to eh.
Ikutin mo. Ikutin mo.
Hinog na pala.
Mahina to. Sa probinsya kami, ubusin namin yan. Oh, hindi mo na matapat. Yan. Hindi naman tapat. Hmm. Itusok mo sa gitna.
Mabunol na yan, ano yan.
Eh, ano ba, itusok mo yung dulo ng kutsilyo, itusok mo ganyan, tapos hiwa ang pababa.
Sos, umupo ka lang dyan.
Purol nga eh.
Yan, bango ah.
Alis dyan, tuhod mo, ma.
Bango.
Huh. Hala.
Bunol na yan.
Ah, ang bango.
Saan nga sila nagsabi hindi pa hinog?
Yan, ganyan.
Sabi dyan, Drit.
Paikot. Sige, ikot.
Naikot na, dito lang.
Oh, tusokin mo ulit sa gitna. Yan. Tapos ikutin mo pahila, pa, harap sa'yo. Yan. Oh, ikot ulit.
Bunol na yan.
Dalawa na kayo dyan, di nyo pa maputol yan.
Hilaw pa nga.
Ila pa?
Mm. <laughs>
Pa, tignan mo.
Gulayin na lang to. <laughs> Hinog na.
Hinog na yan, makuha na hinog. Tagahimayin natin.
Oh, mahiwa ka dyan, ma.
Ah, hinog na.
Yun ah!
Oh.
Yo!
Hinog, sarap yan.
Ugat niya, eh,
Masarap kasi itong ganito mga medyo plain kasi yung plain, malaki kasi yung tinik niya, yan masarap.
Pero hindi pa ganun kahinog. Parang pwede pa gulayin.
Sarap niyan.
Kasi yung laman niyan, malaki.
Ulit mo eh. Mga alanganin pa nga.
Baho!
Alanganin pa.
Langanin.
So bukas na yan, kalahati niyan.
Ang baho pa!
Oh, yung kalahati lang muna. Yan, hati-hati mo na, eh, pang, pang ano mo na.
Ito na lang kasi walang hawakan.
Pang remedyo mo na. Hinog na yan. Tanggalin mo sa ano.
Lutuin natin yung buto ha.
Hmm, tanggalin na ano.
Hinog na pala.
Hinog na yan.
Minaisan mo muna yun doon, oh.
Yung buto niyan, ipunin nyo kay lagayin natin. Sarap niyan, baunin ko sa ano, lutuin ko, baunin, lagayin. Bigyan mo yung mga kapitbahay.
Imagine, lagay sa ano.
Padaan mo na.
Silipin mo na.
Doon sa likod kabila mo, iikutin mo kabila, italikod mo. Yan, ganyan. Bagal.
Eh, kutsilyo, maliit eh.
Alright. Ate, may ibigay mo sa kabila.
Ano ka ba?
Muse, may puksaan din. O maglalabang Muse, may puksaan din ang mga barangay para sa Best in Cheer!
Medyo hilaw pa yun. Pwede na yan, himayin nyo na yan, bukas na yung kalahati.
Ma, dinidilaan ako yun.
Yes, magpapagalingan sila ng cheer sa pamumuno ng kanilang barangay. Libo ang bawat miyembro ng barangay!
We gotta do the obby. What are y'all doing? Wait, how are you climbing that? Are you cheating? Bro, don't worry about it. The start of the obby's supposed to be over there. It's a secret entrance.
Alright, how high up does this obby go?
Uh, look up. Yeah, it goes very high.
I'm gonna be the first to the top.
Oh my heck.
<laughs>
By the way, guys, the first person to complete it gets a hundred thousand Robux. Oh, really?
Nate, get out of here! You're not trolling me, buddy. No, stop, Nate. Wait, stop!
Oh, yeah. I smacked that booty.
<clears throat>
No! Wait, wait, wait.
Bro, you guys are annoying.
Wait, can't you control him? Come on, Foltyn. Stop, bro.
Tigilan mo na yung cellphone, Dre.
Dude, come up and down. Come on, Foltyn. Wait a minute. I can, I, I, I can do this.
Dami.
Wala na kita ng cellphone.
Let's go! Look at this slap, boy. Oh! Okay.
I'm buying the most overpowered slash right now. How much does this cost?
Nalagay dyan para diretso kain. Yung mga buto, lagayin natin yan. <clears throat>
Doon mo ilagay.
Busy yung mga tagahimay ko. Kaming dalawa tagakain. Ah.
Bili-bili na kayo.
Pinahimay ko na kay para di masira. Pa oh.
Mura lang.
Tapos gawin natin candy, tapos baunin ko bukas.
No, it's not orange. Jackfruit.
Himay-himay nyo.
Busy. Overtime.
Habang hinihimay nyo, kain na rin kayo para maubos yan. Hindi maubos yan.
Mamaya, pag naumpisahan ko to, mas madami pa yung kain ko kasi sa himay.
Sabay gin.
Malamig kasi.
Iwanag tunay sa travel, puno ng kwento at ngiti. Bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon. Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.